Hindi, okay lang yan.
Lima kami ito, avocado ang marami.
Ito yung pinamili namin.
Kung anong pong mayroon ate, doon po kami.
Dami, oh. Dito,
Wala na yung duyan mo dyan, ah.
20 lang ang kilo dito.
Ba't tinanggal mo yung duyan?
Yan, ayun po, nasa taas.
Libre tikim. Ang dami.
Pumas po. Lipat na.
Ilang
5 kilo ko dyan.
Ayun po, may nakakilo na.
kilo to, boss? Ano yan? May may-ari na niyan?
Wala po po. 16 kilo po yan. Bali 15 kilo lang po ang babayaran niyo.
Oh.
Palawis na po yung 1 kilo.
Libre na isang kilo, no?
Ayan, 5 kilo yan.
Apo, 5 kilo na po yan.
Ito, in order namin.
Alin mo na yan, ganyan.
Wala bang pasobra?
Wala.
Kaya dito na tayo. Saan mo na padadala niyan? Anak mo.
Magkano yung durian nyo, ate?
100 ang kilo.
Magkano ba?
Location. Glenn,
Wala bang tikim, libre tikim? Ang dami, oh.
Paano nung nakaraan na ano namin, ang dami.
120. Okay na?
Dito, na 150 na kayo.
Hirapan kami niya sa motor.
<laughs> Hirap, hirap, hirap.
Nakabit ka na niya.
Hirap, hirap na nga ng buhay. May kabit pa.
Mahal-mahal ng bigas.
Hirap, hirap.